Nananawagan po ko sa taong bayan, maghusga na po tayong lahat para sisantehin ang presidente na hindi na po tapat sa kanyang sinumpaang katungkulan. Hindi po ito laban ng Duterte laban sa mga Marcos. Ito po ay laban ng sambayanang Pilipino, laban sa pamilyang Marcos na talaga namang pong inuulit ang ating kasaysayan. Kaya nga po, ang maraming ang sigaw ng marami, ito Marcos Junior, adiktadura. Uulitin ko po, ang pagsuspinde kay Baste Duterte ay hindi lamang po pag-atake sa mga Duterte. Ito po ay atake sa lahat ng mga Pilipino na hindi sasang-ayon sa patakaran ng gobyerno ito po. Gaya na nangyari sa inyong ama, paalisin sa inyong pwesto, sabi ng Korte Suprema po. Kapag ang taong bayan na naghusga na palayasin sa pwesto ang mga, tang, mga tak, taksil sa kanilang sinumpaang katungkulan ng mga presidente, yan po ay constitutional.
May galit na ang panawagan ni Attorney Harry Roque sa taong bayan na maghusga na at ipakita at magsalita ang pag-alma sa ginagawa ng gobyerno ni Marcos Junior Dahil sobra na ang pagigipit ng mga ito sa lahat ng mga taong kumukontra at hindi umaayon sa kanila. Pero ayon kay Attorney Harry Roque ay hindi papayag ang mga Pilipino. Lalo pa at sususpendihin na nila si Mayor Baste Duterte na talaga namang aalmahan na ng taong bayan.
Sususpindihin daw po ang ating Mayor Baste Duterte. Uulitin ko po, hindi po ito haka-haka, ito po ay katotohanan. Sususpindihin na raw po ang Mayor Baste Duterte at i-issue ang suspension order matapos ang araw na ito kung saan nagtungo po sa Davao si P B B M. Sususpindihin po nila ang ating Mayor Baste Duterte. Eh siguro naman hindi nyo na dapat tanungin kung bakit. Unang nasuspinde ang gobernador ng Davao del Norte dahil sa Maisug. Pangalawang nasuspinde, Mayor Mike Rama dahil sa Maisug. At ngayon naman, siyempre dahil rockstar ang Mayor Baste Duterte sa lahat ng Maisug Rally at siya po talaga ay mainstay ng, ng uh, Maisug Rallies, si Mayor Baste Duterte ang isususpinde. Hindi lang po yan dahil sa Maisug. Yan po ay mensahe sa lahat ng mga tagasunod ng mga Duterte. Tapos na ang inyong termino, suspendido na kayo, kami na ngayon ang naghahari sa bansang ito. Wala man kayong masamang gagawin dahil kami na ngayon ang naghahari uri sa bansang ito, lahat ng kalaban, suspendido.
Matapos po nilang ipasara at supilin ng S M N I na tanging telebisyon na siyang naghahayag ng mga punto de vista ng dating Presidente Duterte, ngayon naman po, sinampulan na ang pamilyang Duterte at ang mensahe, simula pa lang yan. Susunod na dyan ang pagpapakulong kay P R R D at siyempre dahil hinabol nila si V P Sara, ang pagpapakulong kay V P Sara para sa ganon, habang silang dalawa ay nakakulong sa dahig, eh po pwede nang ma-impeach ang Inday Sara at palitan. Sinong ipapalit? Siyempre, yung nagnanais maging presidente, si Tambaluslos. Simula na po ang panunupil ng karapatan ng mamamayang Pilipino na pumili ng kanilang mga leaders. Kung akala po ng Marcos administration na ang ginagawa nila ay tinitira lamang po ang mga Duterte, hindi po. Dahil sa kanilang panunupil ng karapatan, malayang pananalita, dahil po sa kanilang pagsususpinde sa mga Duterte na siya lamang nag-a-articulate lamang, nagsasalita ng adhikain ng mga mamamayan na napakahirap na ng buhay dahil sa mataas na bilihin, napakahirap na ng mga ng buhay dahil sa mababang sweldo. Anong ginagawa ninyo? Linulustay niyo pa ang salapi ng bayan para amendahan ang saligang batas ng kayo po ay manatili sa kapangyarihan habang buhay. Hindi po ito laban ng Duterte laban sa mga Marcos. Ito po ay laban ng sambayanang Pilipino, laban sa pamilyang Marcos na talaga namang pong inuulit ang ating kasaysayan at magpapasasa sa, sa pwesto habang buhay dahil ang nais nila eh bumalik ang good old days at ngayon nakikita naman natin lantara ng nakawan sa gobyerno, lantara ng smuggling. Lantara na rin po ang cronyism. Inuulit lang po nila ang kasaysayan ng mga nangyari nung panahon ng diktadoryang Marcos. Kaya nga po, ang maraming nag, ang sigaw ng marami, ito Marcos Junior, adiktadura. Diktadura na adik pa. Adik dahil meron nga po mga paratang at mga ebidensya na siya gumagamit ng pinagbabawal na gamot, mga, opo, suspensya pa lang, pero hanggang ngayon, wala pong pagsisinungaling. Wala pong denial. Ang meron lamang ay isang tawa at isang sabi na I will not even dignify that with a response. And yet, nandyan po ang Nikki Coseteng na nagsasabi na kanilang mga kabataan, alam po nila na gumagamit din ng presidente. Nandyan po ang P D E Leaks na meron palang confidential informant na nakita at meron mga larawan na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Hindi lang po talaga korupsyon ang problema sa Marcos Junior, gaya na naging problema kay Marcos Senior. Hindi lang po cronyism ang problema sa Marcos Junior, gaya na naging problema ng Marcos Senior. Meron pa pong isa, yung suspecha ng marami na siya po ay adik. Suspecha nga lang po yan, pero ano magagawa natin? Wala pong denial.
Di ba po kapag ika'y pinaratangan, dapat mag-deny ka at magpatunay, magbigay ng patunay. Yan lang naman po hinihingi natin. Magkaroon po ng drug test na hair follicle dahil yan po talaga walang kaduda-dudang basihan kung ikaw ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Kaya nga po, bukod pa sa korupsyon, bukod pa sa pag-abuso sa kapangyarihan, bukod pa doon sa panunupil ng karapatan, bukod pa doon sa pagbabagoy sa ating saligang batas. Ngayon po, naandyan pa ang pagdududa na baka wala siya sa tamang isipin na kinakaladkad tayo sa gera kung saan napakadaming Pilipino po pwedeng mamatay dahil ang gera po ngayon hindi na po barel at bala lamang, nuklear na. Ang tanong, mga kababayan kong Pilipino, ano pong gagawin natin? Uulitin ko po, ang pagsuspinde kay Baste Duterte ay hindi lamang po pag-atake sa mga Duterte. Ito po ay atake sa lahat ng mga Pilipino na hindi sasang-ayon sa patakaran ng gobyernong ito po. Ito po ay panunupil sa lahat ng magsasabi na walang basihan ang panunupil ng kalayaan ng malayang pananalita. Ito po ay panggigipit sa lahat ng kinikilalang kalaban ng gobyerno. Hindi na po bale na kung isang, sa isang demokrasya, importante, importante po ang check and balances, ang pagkakaroon ng oposisyon. Hindi po sila papayag na hindi lahat ay kumakanta ng ang bagong lipunan at ngayon po ang bagong Pilipinas. Bagamat anong bagong Pilipinas? All-time high ang presyo ng bigas. All-time high ang uh, bagsak ng uh, peso. All-time high din ang inflation. Bagamat yan po ay puro problema, ang nais nila, walang pupula, lahat sasambahin ang makapangyarihang pangalan ng Marcos. Well, ang masasabi ko po, minsan yung nagawa na supilin ng taong bayan, hindi na po yan mauulit. Dahil ang Pilipino, dalawang beses na pong nagpalayas ng mga presidenteng taksil sa kanilang katungkulan. At makakatikim po, makakatikim po kayo ng hagupit ng taong bayan dahil hindi na po papayag na masupil muli ang karapatan ng taong bayan, hindi na po mapapayag ang taong bayan na mabaliwala ang soberenya na nakasalalay po sa kamay ng taong bayan at magdidesisyon po sila para kayo po ay gaya na nangyari sa inyong ama, paalisin sa inyong pwesto. At sabi ng Korte Suprema po, kapag ang taong bayan na naghusga na palayasin sa pwesto ang mga, tang, mga tak, taksil sa kanilang sinumpuang katungkulan ng mga presidente, yan po ay constitutional. Kaya po kinilala nila ang administrasyon ng dating Presidente Cory Aquino. Po ang naging sakit ng Marcos Junior Ang buong akala natin, gagamitin niya itong pangalawang pagkakataon na binigay sa kanila ng taong bayan para linisin ang kanilang pangalan. Hindi pala. Ginamit lang nila itong pagkakataon nito para ulitin muli ang kasaysayan na nagpapasasa sa pwesto, nagpapayaman at baliwala ang paghihirap ng sambayanang Pilipino. Nananawagan po ko sa taong bayan, maghusga na po tayong lahat. Simulan po natin sa pamamagitan ng pagpapahiwatig na tayo po ay maninindigan sa ating karapatan para sisantehin ang presidente na hindi na po tapat sa kanyang sinumpaang katungkulan. Hindi po tayo gagamit ng puwersa dahil hindi po tayo gaya ng mga teroristang C P P N P A. Magpapahiwatig po tayo ng ating damdamin, magpapahiwatig po tayo ng ating husga kung siya'y mananatili o aalis sa mga mapapayapang pamamaraan at yan pong pagsisindi ng kandila tuwing alas sais ng gabi, isa lang po yan sa mga pamamaraan na ipaparating natin ang damdamin ng taong bayan hanggang sila po ay mabingi sa ating husga. Tama na, sobra na. Sasama ba kayo rito? Arcilia Zenea, Attorney Harry Roque, dapat mag-EDSA na baka iniisip ng bangag ng Pangulo walang magawa ang sambayanan Pilipino. Lahat ba lang isususpindi niyo, Mayor Bastina, huwag kong pumayag na sa ginagawa ng gobyernong bangag. Hindi po tayo papayag. Hayaan niyo pong abusuhin nila ang kanilang kapangyarihan, pero hindi hindi na po natin tatanggapin yan. Kaya nga po ako, hindi po illegal. Ako po'y abogado, may sinumpuang katungkulan. Ang hinihingi ko sa inyo, maghusga kayo bilang soberenyong mga mamamayan kung dapat magpatuloy ang administrasyon, Administrasyong Marcos.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pankakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sipa.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta.
Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan.
Amerika.
Ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.